So ayan, migo, magandang umaga, migo. At andito na naman tayo, migo, sa laot, migo. At andito tayo ngayon, migo, sa lugar ng Culaba, migo. Dito tayo ngayon mangingisda sa parteng ito. At doon sa Samar, hindi muna tayo doon at mahina kahapon. So amigo, medyo maano ngayon karagatan, migo, at may bagyo daw sa parteng ano, Luzon. Ayun, medyo masama yung panahon ngayon. So, okay lang yan at medyo kaya naman ng ating maliit na bangka. So yan, amigo, update lang tayo, amigo, sa benta natin kahapon, amigo, no? Yung isda natin, amigo, benta kahapon ng 1.4 lang mahigit, amigo. 1,400 lang mahigit. So, okay na rin yun. Kahit paano, eh, medyo naka-abot din yung isda natin na ganun kalaki yung benta. So, sana ngayon, amigo, <clears throat> sumibad yung isda, amigo, no? At medyo makulimlim yung panahon. Yan. So, mamaya, amigo, pag bigla itong lumakas, eh, yun, uwi tayo mamaya. May isda man sa wala. So, sana ngayon, amigo, sumibad dito sa parteng Culaba, no? Para yun. May pabenta tayo mamayang hapon. So, yun. Magandang umaga pala sa ating mga subscribers dyan. Sa ating mga viewers, sa mga silent viewers natin yun. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood ng ating video. So, amigo, at medyo malapit na tayo, amigo, sa ating fishing ground. Testingan natin yung buya na yun, amigo, na tinuturo ko, amigo. Hindi lang kita dito sa video, no? Medyo malayo pa. Okay. So, itong mga lugar ito, amigo, mga dating spot ko na to dati, amigo. Nung hindi pa ako nagba-vlog. Yan, mga dating spot ko na to. Tsaka doon sa lugar na yon, Santo Niño. Minsan, migo, abot tayo doon, migo, pag walang-wala talaga doon sa lugar namin. Nadayo ako sa ano na yon, isla na yon. Kaya, migo, at maano pa tayo, migo? Manakbo pa tayo, migo. Mga 30 minutes pa, migo.
A few moments later.
So ito lang isda natin dito sa Culaba, migo. Yan. Itong buya. Nakalimang buya na tayo dito, migo. Yan. Buya na yan. Tsaka doon. Ganda. So ito lang yung isda natin dito. Mahina, mahina rin pala dito, migo. Kaya balik tayo sa Samar. At testingan na naman natin sa parteng Lusa. Baka sakali tayo doon at baka mayroon doon ngayon at medyo maulan sa parteng Samar ngayon. So amigo, at tayo lilipat. Nang makahabol pa tayo, alas 7 pa lang ng umaga ngayon. So makapal yung ulan sa parteng Samar. Kaya sana sumibad yung isda doon. Baka doon tayo pagpalarin ni Lord na makaisda ngayong araw na to. Wala, wala rin talaga dito. Yan yung huli natin, migo. Sa limang buya yan, migo. Yan yung huli natin. So mahina. Tara, migo. At tayo mananakbo papuntang Samar ngayon. Sana pagpalarin tayo, no?